Morning! Dito kami ni Nanay.
Ah, sa QC, oo.
Halika na, Nay. Makikipiesta kami. Make your camera ready. Yan.
Ayos!
Yes, ma.
Dito sa Makati.
Sa Makati.
Hotel to. Malapit lang din dito kila ano.
Ah, nagbabadminton si Nanay. Ah.
Ano yun? Ibig sabihin, ano yun? Ambot sa imo. Tinagalog. Hindi, ewan daw sa'yo eh. Ewan ko sa'yo.
Sino kasama mo? Mayroon ka kaibigan?
Parang may Bisaya na bumulong sa akin. Ano yung ambot sa'yo mo? Ewan ko sa'yo.
Ah.
Ganun ba yun? Ay, mahirap ikaw niyan, Bisaya.
Ay, hindi marunong magtagalog si Nanay?
Hindi marunong. Kakasalta nga lang ng Bisaya eh.
Ah, okay.
Nakatapos ang grade 6 yan eh.
Ah.
Ngayon, may tindahan si, ano eh, may tindahan o wala yata tindahan. Si, ano, si ante niya, si, ano, Bugoy, tawag ko Bugoy.
Ah.
Tindahan niya, asawa niya, si Ayis. Si Ayis yan, yung mataba, mataba yung asawa nun, si Bugoy. Pinasyalan ko na hating gabi. Ay, gabi na nga lang, mga 9, alas 8 yata. Maliligaw ako, sabi ko.
Ah, eh, puta, ang dami pala naliligaw.
Ang dami nanliligaw kay nanay?
Ang dami.
<laughs>
May Bisaya. Pati si Silvio nanliligaw.
Ay, oo, si ano, oo. Si Silyong.
Silvio yung namatay na sagasaan.
Ah.
Tapos nasagasaan yun, lasing yun eh.
Nasagasaan yun? Ah.
Patay na yun.
Ah.
Tapos si... Basta marami siya naliligaw doon. Pero ang dami ko, karibal.
Hmm. Ah.
Sabi ko. Pero hindi ako kako, hihinto kako.
Ah.
Pilitin ko ako.
Ay, ibig sabihin si nanay yung first love mo?
Pero sa 18 yan, 17 lang ako eh.
Ah, si nanay talaga first love mo pala.
18 yan, 18.
Ah.
Tanong mo sa kanya, 18 ka ba? Kaya matanda sa akin, isang taon yan eh.
Ah. Tapos 17 ka lang. O, tapos?
17 lang ako.
Ah.
Sabi ko, mahal mo ako?
Tinanong mo kagad si nanay kung mahal mo siya.
Ay, hindi, hindi.
<laughs> Hindi pa na.
Hindi, hindi. Naliligaw mo na ako.
Oh, naliligaw ka pa lang tapos tinanong mo siya, mahal mo siya.
Sabi niya, ano pangalan mo? Stacy Balbino.
Ah.
Ah, ako, Sunny Peralta, sabi ko.
Ah.
Saan ka ba, saan probinsya mo? Eh, kadto, kamote ako dito, dito. Ay, Tagalogin mo na lang, hindi ako makaintindi ng Bisaya.
Mm.
Eh, parang sanay-sanay yata ng Tagalog.
Mm.
Ay, mayroong nakatira sa baba, si Nining. Nining yata yung Bisaya na Nining. May ano eh, <clears throat> meron yung underground eh.
Isasarado mo nga yung toilet. Oh.
Liligaw ako. Pagliligaw ko, tama-tama ako na lang natira manligaw.
Mm. Binasted na ni nanay yung ibang mga nanliligaw sa kanya.
Hindi naman, nanliligaw pa rin. Sabi niya, sabi ko, anong ano ko ba?
Ah.
Sabi ko, kasi nanliligaw ko sa'yo eh, ano ba, mahal mo ba ako?
Mm.
Sabi niya, pag-isipan ko muna, sabi niya.
Mm.
Hindi, mahal mo ba ako? Sabi mo na ngayon. Kung hindi, hindi na ako manligaw. Mahal mo ako, hindi? Oo na, sabi niya.
Ay, napilitan si nanay?
Ang kulit ka eh, sabi niya.
<laughs> Sabi na, napilitan ka, Nay?
<laughs>
Sinagot mo agad si Papa? Ang dami mo palang manliligaw, bakit si Papa? <laughs>
Kaya nga eh.
Ewan ko, maano yan eh.
Makulit?
Kulit.
Ah.
Tapos, wala na auntie niya.
Hindi ko alam na may hika pala yan. Pag hindi pa na pumunta sa bahay yan, sinusumpong pala ng hika.
Ah, lagi ba araw-araw ba binibisita ka ni Papa?
Tapos ito na, ito na.
Lagi nandoon.
Nung umakyat ako ng ano, sa kanya, sabi niya, pupunta raw yung auntie niya sa Baguio.
Mm.
Pupunta si auntie sa Baguio. Pupunta yung asawa niya sa Baguio. Doon muna sila sa Baguio, sabi niya. Sige, ikaw lang mag-isa dyan. Oo, ako lang mag-isa, sabi niya.
Mm.
Sige. Pumasyal ako. Gabi na. Mga alauna, alas 12 yata. Alauna ba yun o alas 10? Gabi na eh.
Ewan ko.
Hindi, gabi na yun.
Inakyat ko ngayon.
Oh. Ano yun?
Wala akong akit bahay.
Para kang butiki.
Eh, mataas eh.
<laughs>
<laughs> Parang butiki. Nakita ko. Nakita ko, binuksan ko pinto. Ay ka. Pagsara ko ngayon, sinara ko pinto. Inano ko agad siya.
Niyakap mo si nanay kaagad? Niyakap mo?
Hindi ko alam kung nangyari. May nangyari ba sa atin? Ikaw na yun. Ikaw na yun. Ikaw na yun. May nangyari.
<laughs> May nangyari na sa inyo. Sinunggaban mo si nanay.
Bago yun, mabilis yung kamay yung ano, nang re-rape.
Ikaw na yun.
Nirape mo si nanay.
Nang-re-rape yun eh.
<laughs> May nangyari na sa inyong dalawa.
Kaya ako nireport, sinagot na ako, mala ko eh. O hindi na rape yun, di ba?
Sinagot ka na.
O hindi na rape yun.
Oh, boyfriend, girlfriend mo na siya eh.
<laughs> Nangyari.
Ah, oh, tapos. <laughs>
Eh, wala na. Eh, wala na ako. Di baba ako ngayon.
Ah, ah.
Nakita ko ng nining. Uy, ano ginagawa mo? Kami nga. Sinumbong pala ako sa ate niya.
Ah, ante niya.
Nagalit yung hindi, tiyuhin niyang CIS, may baril yun eh.
Ah.
Binaril yung pinto.
Ah.
<laughs> Bang! Ah, galit sa akin eh. Ewan ko kung anong nangyari kasi wala ako dun.
Ah.
Eh, kwento lang niya.
Eh di pinagalitan ka nun, Nay.
Oo, sabi niya, <clears throat> hindi, ito na.
Hindi na.
Yung uncle mo.
Di ngayon, galit sa kanyang angkin niya kasi bakit daw
Hindi naman.
Ah.
tinanggap daw ako, bakit daw ako ano. Tapos ano daw, umakyat daw ako. Ba, sinumbong siguro nini, eh, madaldal yun eh.
Ah. Sinong nene?
Asawa yun.
Si Ante Ne?
Hindi, nini na asawa yung check.
Ah, okay.
Taga-probinsya.
Taga-probinsya din. Ah, akala ko si Ante Ne. Ah.
Asawa na yung check. Ay, ano yan, in-check ba asawa na?
Mm.
Parang ano rin, parang foreigner din. Tapos sinumbong ako, yun, nagalit. Tapos nagtawag-tawag na sa telepono, wala naman cellphone eh, telepono eh.
Mm.
Oh,
<laughs> Maniniwala sana ako.
sinagot ko. Ay, hindi, may umiring, tapos dinanap ako.
Ah.
Binigay sa akin. Siya, may tumatawag sa'yo. Tinawagan ako. Oh, saan ka? Eh, alis ako dito. Sama mo ako dito, punta ako doon sa San Juan. Kay Fred Montilla, yung artista. Sikat nung araw yun, Fred Montilla.
Ah.
Ha?
Sino si nanay?
Oh, sa San Juan ako magtatrabaho. Alis ako, sabi niya. Pumunta kay Fred Montilla yan.
Ah, si nanay. Ay, doon ka, Nay?
Nagtrabaho, oo.
Nagtrabaho ka doon?
Oo.
Ah.
Sa artista?
Oo, oo, yun yan.
Ah.
Tapos yung pala, tapos mamaya-maya, sumusuka siya.
Nanay matanda na yun.
Ah, naglilihi na si nanay.
O, yun pala, ikaw na yun eh.
Buntis na si <laughs>
<laughs>
Ah, tapos? Ah, tapos? Ang bilis naman, isang ano lang, nabuntis ka agad?
Hindi, ilang buwan na yun, mga ano na, buwan na yun.
Ah.
Tapos eh, parang naglilihi na, parang maano yata yung kamandag ko eh. Parang naapektuhan siya ng kamandag. <laughs> Ikaw na yung anak eh.
<laughs> Oh, tapos?
Tapos dito na, nag-construction kami. Tapos tira ako ng construction.
Trabaho ko sa, ang trabaho ko nung taga-bunot ng pako.
Mm.
Ay, si Nuning ang ano eh, lead man eh. Tapos si Bonnie naman ang foreman. Sabi ko, bayan, pasok ako ng trabaho kasi may meron na akong asawa.
<laughs> Nagkaroon ng
Ay, dyan, si Indian, yung ano dyan. Oo, sabi ko. Sama na kayo, oo. Gawa kami ng barracks, barracks.
Hmm.
Doon kami tinira ko yan.
Eh, akala ko tinanan mo si nanay.
Tinanong ko pa yan, punta pa kami ng Bulacan.
Oo nga daw.
Kay Ate LB.
O si inano mo paano
Oo.
Hindi, yung umalis ko kay Fred Montilla.
nangyari yun?
Ay, yung friend, mag-antid ko kay Fred Monte, ginawa ko kay Fred Monte, tumuloy kami kay Ate LB.
Ah, dumiretso kayo doon, ah.
Sa Bulacan, doon muna kami kay Ate LB. Ngayon, sabi ni Ate LB,
Hindi, sabi niya, sumasakay kami ng bus, sabi niya, punta muna tayo kila Ate LB, sabi niya ganyan sa ate ko. Sabi niya ganyan.
pero sa ano yun, sa Bulacan.
Ay, sabi ko, bababa ako ng Balintawak.
Hmm.
Sa may Royal, yun ang bababaan doon sa may Royal.
Ah.
Hindi niya ako pinapayagan. Punta tayo, uwi rin tayo mamaya. Sabi niya gano'n.
Ah, ayun pala tinanan.
Yun yung pagdating doon, hindi na ako pinauwi.
Doon na kami nag-live-in sa Ate LB, kay Ate LB na kami nag-live-in.
Ah, dun na kayo tumira kay Auntie LB. Ah.
Ngayon, inuwi ko na siya kasi wala kami makakain.
Hmm.
Sabi ko, pasok muna ako ng construction sa Cypress Village.
Hmm.
Andun naman yung ano ko, yung bayaw ko sa pinsan, si Roning.
Doon pa si Auntie Eva mo, hindi pa nakaalis ng abroad.
Oo, wala pa si ate auntie mo, wala pa.
Hmm.
Mahirap din si auntie mo nun.
Mm.
Parang ano pa lang eh, kasi ganito eh.
Tatrabaho pa yan sa may Nova yata yun.
Oo, ano ba? Ano ba yan? Ano pa eh, trabaho-trabaho pa nung araw yun.
Hmm.
Ngayon ako naman, pumunta ng Bulacan kami, nung kami nag-live-in, eh medyo parang palamunin na lang kami ni LB. Inalis ko, punta kami ng construction. May barracks doon, tumira kami, dalawa sa, oo, sa barracks.
Hmm. Ah, dun kayo tumira?
Tapos
Hmm.
Cypress yun, sa may Cypress.
nung tumira kami ng barracks, sa Cypress Village, tira kami doon, nakahuli ako ng sawa. Ang laki.
Hmm.
Nilagay ko sa dibdib ko, natakot nga yan eh. Ang laki sawa eh.
Hmm. Buti hindi ako nalaglag kasi natakot si nanay.
Oo, natakot. Pero siguro nakakapit ka sa nanay mo.
Kaya nga, eh, lakas.
Kaya hindi nalaglag.
Hmm.
Nagdala ako ng sawa, natakot siya kasi takot sa ahas yan eh.
Hmm.
Tulog ako, nawala yung sawa, nakakawala. Huli ko sa may lalim ng kahoy kasi nagbubunot ako ng pako eh.
Hmm.
Sabi ko, sawa. Hinuli ko yung sawa. Lagay ko sa ahas.
Ano ba yung sawa, yung ahas? Ahas yun 'no?
Ang laki. Ang laki ng hita ko. Nilagay ko dito sa leeg ko. Para ako si Suma eh.
Hmm.
Tapos hawak-hawak ko. Parang doon ka yata pinaglihi kay Suma eh.
Grabe ka. <laughs> Bakit ako doon pinaglihi?
<chuckles> Kasi nung pinanganak ka, nung sabi ng tatay niya, nagtelegrama sa akin eh.
<laughs>
Mauwi daw ko at manganganak, makabusong daw, ano daw to, buntis, manganganak.
Ah.
Wala daw mag-ano. Eh, ginawa ko kay Auntie Asyang, kasi cellphone lang eh, long distance eh.
Telepono pa lang yun, 'di ba?
Oh, sabi niya, "Ma, uli ka na."
Telepono.
Eh, siya nagsabi, "Umuwi ka dito kasi manganganak ako, wala akong gamit," sabi niya.
Mm.
<clears throat> Sabi ko, "Sige, ano kayang gagawin ko?" Di, taranta na ako. Ano gagawin ko? Ah, bumili ako ng mga, yung sa may bakery. Bili ako ng mga katsa, yung lampin mo yun eh.
Sa bakery ka <laughs> ay, oo, yung mga ano, katsa. Oo.
Sabi, magbili na ako ng katsa. Bigyan ako ng katsa. Ilagay ko sa bag ko. Kasi uuwi ako ng Bisaya, eh. Sabi niya, buntis daw, eh, manganganak ka na eh. Kailangan mo ng gamit para manganak ka, andun ako.
Hmm. Mhm.
Ang ginawa ng auntie mo, yung lola mo, si Asyang, binigyan ko 700.
Hmm.
Malaking pera pa yun ha, 700, malaking pera yun, parang libo na yun.
Oo, sobrang laki ng 700, oh. Hmm.
Eh, sige, uwi ka, ante, uwi ako ng Bisaya, ante.
Hmm.
Alam mo ba yun?
Eh, buti ang bait-bait sa'yo ni Lola Asyang.
Probinsya yun. Oo, sabi ni Auntie Asyang. Eh, uwi nga ako eh, kasi mga anak ko yung si Inday, si Trixie. Ayan, sabi niya, mga anak pala. Sige, umuwi ka. Kung umuwi ka, umuwi ka, bigyan ka ng pera. Bigyan ako 700.
Hmm.
Pagbigay sa akin ng 700, sumakay ako ng barko, yung mga barko nila mga lumulubog.
Don Juan, Don Juan yun eh.
Doon Juan, lumulubog yun.
Oh.
Ang tagal ng biyahe nun, 24 hours yun. Kaya sabi ko eh, sa tatay niya, nagsulat ako, sulat pa nun.
Oo.
Tapos ihulog mo sa LBC.
Mayo, oh.
Ah, tay, uuwi ako sa Bisaya, tay, paano ko ako pag umuwi ako doon? Kailangan tay, sunduin mo ko sa pier, hindi ko po alam ang pier. Kaya maglagay lang po ako ng pangalan ko rin sa Honey, ako na ho yun. O sige. Sige, punta ako, kanto ko din sa
Buti ang bilis ng ano, ng hindi, mabilis yung reply.
barko.
Kasi sulat, eh, 'di ba?
Hindi, oh. Hindi, matagal yun. Matagal pa yun.
Ah.
Pero bago ako pumunta roon, nagsulat muna ako.
Sulat ka muna, ah, okey.
Para hindi ako mawala.
Ah.
Naligaw ba? Eh, nag-reply naman na, sige, sundin lang kita sa pier, sabi niya. Sige, hintayin niyo lang ako, sakay lang akong barko na Don Juan, sabi ko. Yung bayad ako ng barko, magkano ng barko? Ah, basta ba mura lang, sa piso, pesos lang yun eh.
Magkano, di ko na natandaan.
Oh, sobrang mura lang ano?
Mura lang, oh, 35 pesos lang. Sabi ako, saan ka? Third class? Oh, third class.
Hmm.
Tapos painom-inom pa ako ng beer. Pagdating sa barko, inom pa ako ng beer.
Hmm.
Siyempre, makatulog ako eh. Eh, magkano lang beer? Magkano lang? 50 yata o 25 pesos, 25 centavos.
Hmm.
Ninong ko. Tapos may tira pa akong pera. Siguro nasa 600 pa yun, mahigit.
Hmm.
Eh sabi ko, tama na itong pera na ito, maiuwi ko, sabi ko. Tama na ito, may mga lampin naman, may alcohol, lampin, bulak, mga gamit sa panganak, sabi ko.
Hmm. Hmm.
Ngayon, nung dumating na ako doon, nasundo na ako ng tatay niya. Uwi kami, sakay kami ng jeep. Malayo sa kanila, kwartero kapis eh.
Hmm.
Parang bundok pa eh, bundok-bundok. Wala namang daanan na maganda eh, puro lubak-lubak eh.
Hmm.
Ang mga sumasakay sa jeep, mga nakasampay, nakahawak sa taas, hanggang bubong.
Hmm.
Sakay ako, uwi kami dalawa, tatay. Doon. Ako sinundo niya. Nandun na ako sa Bisaya. Yun na, sabi niya, manganganak ka na daw. Ngayon, may nagpaanak sa'yo, si ano nagpaanak sa kanya?
Meaning?
Si Ningning, Nining, na mga nanganak. Yun, binayaran niya ata. Ewan ko magkano yung binigay nila. Basta binigay ko pera, yun lang. 600 mahigit. Tapos lampin sa mga ano, yung gamit mo. Ayun, nung nanganak ka na, <clears throat> lumabas ka na, parang ano, pag nakahiga ka, maliit, malaki tiyan mo eh. Parang butete.
Anong butete? Butete kaagad nung panganak ko, na pagka ano?
Eh, sa kanya ka sumususo eh, dumididi.
Ah, para akong butete.
Tapos nung bandang huli, mga naglalakad ka na, ay gumagapang ka na, magapang-gapang ka na.
Sa probinsya ako lumaki.
Hindi, sanggol ka lang.
Oh.
Sanggol ka, inuwi kita.
Ay, inuwi na kaagad ako?
Hindi, noon, sabi ko nga, ganito yon. Sabi ko sa kay tatay, "Tay, eh, marunong ako mag-Bisaya na, tay, mauli ako to sa Manila.
Hmm.
Kasi ang pangabuhay namin dire kay Kaluoy. May mang kami pero nga kung ano, pero ang kwarta, mahirap ang kwarta.
Hmm.
Magtrabaho ko, magpadala lang ako kay TC, ano ko lang, yung parang telegrama sa, yung padala lang ba pera, yung wala namang ano nung araw eh, parang LBC lang pera doon.
Ise-send mo na lang yung pera? Oo. Hmm.
Eh sabi niya, "Ay hindi pwede. Kailangan dalhin mo ng unga mo," sabi niya. Sabi daw kita, ano, paano yun dadalhin natin eh, hindi pa nabinyagan.
Hmm.
Hindi pwedeng itawid ng barko yan.
Hmm.
Sabi ko nga, sa isip-isip ko, eh, ito, yung salita na hindi kayo uuwi kasi ano ka daw, sanggol ka pa.
Hmm.
Ang ginawa ng tatay niya, ginawa na ko ng paraan. Punta kami doon sa may bundok, kumuha kami ng palay, ano-ano pa namin, buwas-buwas pa namin ni Nuno, si Jojo, si Ruel, si Totong, ako, di ba kami? Kasi si Lulong, maliit pa eh.
Hmm.
Sanggol pala si Lulong, wala pa si Lulong, dayday pa eh. Sabi ko, ha? <coughs> Lakad tayo. Hihingal ako. May nakakita ko kay Mito, kain ako kay Mito, kain ako ng buko. Wala, gutom na kami, wala pa kami almusal eh. Naglakad kami daling araw eh. Daling araw kami kumuha ng Palay sa bundok eh. Eh, marami pala mga NPA doon. Hindi kami takot. Sige, lakad lang kami lakad. Tapos nakahuli pa ako ng ibon, yung tikling, ganun kalaki. Hinuli.
Happy Fiesta! Sarap-sarap. Filipino food.
Ito pala yung ano eh, oxtail. Kare-kare.
Kare-kare yan, kare-kare. Doon pa, ang dami pang Filipino food doon. Yummy. Ayan. Picture tayo, video, video, video. Yan. Ayan. Para memory, memory, memory.
Red, red wine. It's up to you. Down to the find, listening to the wind of change.
Ah, yan pala yan.
Another summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change.
Pala kayo eh. Nireklamo pa kayo. Walang cake.
Tita, may request ka bang kanta? Habang nandito tayo,
I was wrong, now I find there's one thing me forget. Red, red wine.
Ano, sige,
Stay close.
Ng anak ko, sobrang ganda. May kakain, oh. Doon. Back then.
Back that way.
That way.
Why do you have so many split ends?
I don't know. And may bread agad, oh. Serve on tray. Masarap, boss.
Ayan, mamimili ng damit. Namimili si Posh ng damit ni mami niya.
You would like this one, huh?
Ha?
Do you like this one?
That one. Maganda ba? Walang bulsa?
I don't No.
Pocket? There's a pocket? Boyet Fajardo. Mga pinamili na. Ano mga pinamili mo, Nay? Ay, biscuit. Yan, nasa Daiso kami. Ewan ko, nasa na yung Porsche ang tuti. Ayan, Porsche. Andito kami Daiso. Room service pala si Posh. Sosyal, ang batang babae. Nagpa-room service.